Guys, ang ulam namin ni Mayang. Ayun guys, oh. <laughs> Talagang ito pa, oh. Walang kain-kain, dextrose lang yung nagpapalakas, guys. Kaya ito, babawi ako ngayon, guys. Saka magbulalo ako ngayon. Ito bulalo, oh. Bulalo na ano, bulalo na pata ng binti ng ano, baka. Ito, oh. So, ito yon. Ito guys, oh. Bulalo to ng binti ng baka. Pangpalakas to, guys. Pangpalakas. Be? Tikman natin. Tara guys. Sabayan niyo ako, kain tayo ng bulalo para lumakas-lakas naman yung katawan ko. Babawi ako, guys. Sarap, guys. Masarap talaga ang binti ng baka.
Ito ana ta kaniga, pamasahe para man adto.
Guys, tocino. Hello everyone for today's video. Guys, kain tayo guys. Sabayan nyo ako guys. Ito, may ulam akong niluto. Tara, sabayan nyo ako guys. Gagawin natin dito. Sisimulan na natin. Ito yung ano na to guys. Talagang malinis sa mga kamay ko. Naghugas naman ako. Una-una na si Mayang kain, oh. Oh, sige, kain na. Mukbang na tayo ngayon, Mayang. Okay. Bahaw lang, guys. Ito si Mayang, pumatong na naman sa balikat ko, guys.
Sarap yung ulam ko guys to. Ito. Mas lalo na to guys, oh. Pampalakas sa katawan to, sili. Siling labuyo to. Guys, tingnan mo si Mayang, kakain sili. Yan oh. Ayan ah. Oh, ayan. Aray! Na. Tumalsik pa yung sili sa mata ko. So guys, pinakapaborito guys, oh. Manok. Ito muna. Sausaw muna natin to. Ito, sausawan, oh. Mayang kain, oh. Oh, sige, kain na. Mukbang na tayo ngayon, Mayang. Okay. Bahaw lang to guys, pero ito naman ulam ko. Masarap. Dito. Sasandok tayong ano. Ito guys, ang ulam. Ang ulam namin ni Mayang. Ito guys, ang ulam namin ni Mayang. Ayun guys, oh. <laughs> Talagang ito pa, oh. Ito muna. Mayang kain, oh. Oh, sige, kain na. Mukbang na tayo ngayon, Mayang. Okay. Bahaw lang to guys, pero ito naman ulam ko. Masarap. Dito. Sasandok tayong ano. Ito guys, ang ulam. Ang ulam namin ni Mayang. Ito guys, ang ulam namin ni Mayang. Ayun guys, oh. <laughs> Talagang ito pa, oh. Ito muna. Ito na ang ito yung ano na to guys. Talagang malinis sa mga kamay ko. Naghugas naman ako.
Malinis sa mga kamay ko, naghugas naman ako. Hello everyone for today's video. At siya nga pala mga guys, nandito ako ngayon. Magluluto na naman akong muli dito sa aking mumukbangin ngayong araw na ito. Mayroon ako dito guys na ano. Saan galing si Mayang? Uy, yung Mayang ang bait. Ang bait ng Mayang no. Wala, hindi ka tuloy nakakain. Kay lakawan man ka, ha? Hindi ikaw nakakain, no. Uy. Oh, sige, patong ka na lang da. Wa, makakain si Mayang. O, dere, balhin dere, dali. <laughs> Balhin dali. <laughs> Balhin dali. Dali, dali na. Oh. Saka, bilis. Kawan man ka. Hindi na natin patagalin to. Mukbang na tayo yang. Oh, yang, Mayang. Tara. Babanatan na natin to. Ito, mukbang. Dali. Mukbang din sa akin. Kain po, fuel.